Kaligtasan ng mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea patuloy na tiniyak ng pamahalaan na hindi maapektuhan sa sigalot sa lugar. Kaugnay ito, target naman ng pamahalaan ang pagbili na mas malaki o mas malalaki at malalakas na bangka para sa kanila.
Unang-una, maganda yung plano na bumili ng uh, malalaking uh, vessel for, for fishermen. Dapat nga, noon pa yan. Eh. Pangalawa, siguraduhin lang na itong mga ito, naglayag na sa West Philippine Sea or any part thereof, eh kailangan talagang meron silang mga proteksyon galing sa ating sariling Coast Guard. O kaya, basta kailangan, <laughs> dahil palagi nga tayong binubuli. Dahil kahit na anong malaking vessel mo dyan, kahit na ano pang kasama mo dyan, kung itong Chinese Coast Guard eh hindi mangingiming bulihin tayo, eh ganun pa rin naman eh, paulit-ulit lang yan. So we might as well avoid. Kung hindi natin kaya, eh avoid na lang. At then bumalik tayo sa pag-uusap. Yan ang mahalaga. Doon naman sa sinasabing tuta tayo ng uh, Amerikano. Kaya alam po ninyo kasi, ang naging problema, kaya yung image natin na yan, ever since, yan ang image natin dahil kung matatandaan po natin, yung ating mga patakaran noon, ang ating policy ay palaging susog, nakasunod, nasa buntot palagi tayo ng Estados Unidos. Kaya nga hindi man dumating ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, binago niya ito. Hindi na tayo reliant sa mga Amerikano. Kaya uh, inopen niya ang ating bansa sa lahat. Nakipagkaibigan sa Russia, sa China, at uh, lumayo ng konti. Kasi nga, yung image natin eh. Eh, bakit nga naman hindi tayo? Tingnan niyo, yung EDCA sites. Kaya tayo nakakantyawan na naman. Nagbibigay tayo ng mga military camps dito sa mga Amerikano. Dati apat lang, naging siyam. Ngayon, gagawin pa yata labing pito, gagawin ng garrison ng buong Pilipinas. O kaya, ang feeling ng mga nakakapansin, eh, itong Pilipinas, sunod na lang na kung anong gusto ng Amerikano, sinusunod natin. At hindi nangyari yan sa panahon ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At binabanatan niya pa nga yung presidente. Siya lang ang tumayo na presidente ng bansa na talagang kinonfront niya, <laughs> sinagot niya, minura niya pa nga eh, <laughs> ang uh, presidente ng Estados Unidos. Pero kita niya na talagang hindi ubra yung insulto sa atin.
Mm-hmm.
Tumayo tayo.
Mm-hmm. Thank you very much, Attorney.